Sudan! Good morning, good morning sa inyo lahat. At good morning, Alliance in Motion Global Jan. Parang hinahalaw ako eh bago pa lang eh. Okay po ba kayo Jan? Right, so by the way, I am Janing and Baldon from Cagayan de Oro. Shout out Jan sa mga kabayan di Oro. Magising ba! Yan, yeah, yung mga taga Cagayan, mga taga Mindanao, mga Bisda. Yan. Yeah. Alright, so, ako ay isa sa mga uh, top 20 na Atomic International. At syempre gusto ko rin i-share po sa inyo lahat kung paano ako nagsimula dito for almost 18 years ng company natin. And you know what, it's good to be back here on stage. Stronger, bolder, no? And healthier, grabe, no? So, syempre, uh, gusto kong pasalamatan ang opportunity na to again, once again, dahil magkapag-talk ako again sa inyong lahat. And sobrang dami pala ganito pala yung feeling. Iba pala yung feeling last time, mas grabe to, no? So, uh, sa so, hindi po nakakayala sa akin, alam ko na maraming mga tao na hindi pa dahil sa akin. So, start tayo, yan sa so, hindi po nagala sa akin, nag-start po ako dito sa A Global sa EC bilang student part time. Yan sino dito yung mga estudyante? Yan ang estudyante. Ano ba estudyante dito? Feeling is estudyante. Yan, dami eh, madaming feeling sa estudyante, no? So syempre, ah uh, bilang estudyante gusto ko makatulong sa family ko and gusto kong makatapos sa pag-aaral kaya dumiskarte ako no kailangan kong uh, magtrabaho as Jollibee service crew. No? And aside from that, ayan, nagbebenta din po tayo ng mango float. Naglalakbo po, po tayo ng mango float. So imagine mo yun ha, isudyante ako. Habang nag-aaral ako, no, gumagawa ako ng mango float. No? Kaya kung yung ibang mga estudyante dito, pagkatapos na pag-aaral, sa klase, no, gumigimig, no, kahit kung saan-saan, gumagala. -saan, kung sa akin, alam nyo, no nag-aaral lang kasi pumapasok pa ako sa service crew no sa Jollibee pagkatapos sa Jollibee ipuya syempre no pag working student ka pero sumisingin pa din ako na magbenta maglako ng minggo kung yung feeling ba yung iba yung nilalaro nila ML yung nilalaro ng Dota yung sa akin naman yung nilalaro ko yung nilalaro ko yung yung manga gatas at biskwit alam mo yun? Ganoon, ganoon, ganoon pa. Mmm, yummy. Kaya maraming nagbumibili sa aking mango float. Imagine mo yun, no? nagbibenta po tayo ng mango float. At ah, yan, dati po tayong sumasaga. Huwag lang ngayon. Okay? Next, ayan. This is the time na hindi ko po talaga makalimutan. Alright? Hindi ko po makalimutan kasi ito po yung pinaka the best decision na ginawa ko sa buong buhay ko. Kasi dito ko din nakilala yung tao nagpakilala sa akin Siyempre, nabintahan ko lang po yung taong yan ng mango float. Yan. Kumakain ba kayo ng mango float? Kumakain ba kayo? Kainin okay, niyo mamaya yung mango float ko. Di joke lang. So anyway, nandusin po tayo. At yung taong po yung nabintahan ko po, po ng mango float ay si Coach Albert Jasma. Yan. Yung top one po ngayon ng Empowered Consumers. At ayan po, nag-decide po tayo ng mag at tumuloy-tuloy po tayo. Ayan, kasama ko po yung mga hoppers dyan. Next po tayo. Ayan, madami ko po pong ginawa. Madami kong activities. The time of life. Sino ba ating gumagamit ng produkto ng AIM Global? Baganda ba yung produkto ng AIM Global? Naniniwala ka ba sa produkto ng AIM Global? Marami ba natulungan sa produkto ng AIM Global? Yan. Diba? Siyempre, naniwala ko. Ginawa ko yung negosyo ng seryoso humataw ako, oh, siyempre. Pero habang humahataw walang oh, naman natin hindi naging madali sa simula. Sa lahat ng mga andito ngayon. Yes, hindi man na mali, mag sa simula. Pero ang dami kong kasabayan ngayon, na hanggang ngayon, ayan, dito pa din, hindi ba nawala na. Pero tumuloy-tuloy pa din ako. Kahit nawala man yung mga kapatid ko, yung mga kasama ko sa tumuloy pa din ako. Ayan, at habang tumutuloy-tuloy ako, dito po ako naka-experience, nakungita ng malaki. Hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral, pero dito ko po, po naka-experience sa buong buhay ko. I'm just 27 years old, guys. No, batang-bata lang po. Ayan, nagpacheke po tayo, nagtuloy-tuloy. Humata pa tayo, no? Humata, no, humata. At good news, ha? Imagine, hindi lang po ako yung kumikita dito. Na sobrang proud ako na andito ako sa AIM Global. Proud ka ba? Do you believe? Yan. Yeah. Sabi mo sa sarili, mo, I love a bloba. Yan. Yeah. Minahal ko na minahal yung a bloba. Tinodok, tinodok ko. Dahil hindi lang ako yung kumita na malaki. At ang dami po ang kumikita under sa team ko po. Ayan. Next po tayo. Ayan. Mag mga namin. Ayan. Mag offline. Humataw ulit. Kasi, you know what? Kung kumikita ka na, hindi pwede ganun ka lang tumuloy-tuloy pa din ako. No, mas sinapagan ko, mas ko, kasama yung mga hovers ko. Shout out sa mga hovers dyan! mag i Yes, sa mga hovers, not online, mag-imbanding lahat ng activities. Ginawa namin kung ano yung kailangan kung gusto mo magtapos mo kumita na malaki. Lahat ng yan, no, lahat ng yan, alam nyo, lahat ng yan, bali wala lahat no? yung mga struggles, makakalimutan mo yung leksyon lahat-lahat, dahil nakapag-share po tayo last year, at lahat ng yon ginawa ko yon dahil sa family ko. At saka po, ayan, at alam nyo, akala ko andun lang na nagsimula lahat. No? Ito yung pinaka-greatest battle sa buhay ko ay yung nagkaroon po tayo sa sakit na chronic kidney failure, stage 5. Pero 4 years po ako, believe me, buntik na po ako sumuko dito. Nakala ko na wala na akong pag-asa. Pero buti na lang, andito ako sa AIM Global. Yan, yeah. palakpakan naman natin yung AIM Global. Next po tayo, tumuloy-tuloy po. Tayo. Kahit nagka-COVID po ako, imagine ha. eto lang yung committed at uh, may covid Okay lang mag-quarantine, basta yung income hindi nag-quarantine. O, no? oh, diba? Yan! Yeah. Diba, imagine mo, kumikita ka ng 1 million. Pero kahit naka nasa hospital lang Jack Time, Kumahataw pa rin ako. Nakaatid pa din ako ng training. No? Kasi yun yung nagpa-survive sa akin. Training po talaga. Next po tayo. Tumuloy-tuloy. Ayun, nagkaresulta. Imagine mo. Ayan, nakasakyan. At hindi lang po ako yung nagkasakyan Kundi yung mga leaders ko. Ayan, next. Next. Ayan, ang dami po. At ito lang. yung journey ko po ay yung uh, experience ko sa pag-give transplant. Again, gusto kong pasalamatan kay Lord at sa taong nagtugtong ng buhay ko. Imagine, four years of sacrifice. Imagine mo na, four years na sacrifice. Kung four years ka na, reject quit ka na. Sa akin, four years ako nag-sacrifice sa hospital pabalik balik-balik. Tumuloy pa din ako. Di ba? And gusto kong pasalamatan yung donor ko, yung mama ko. Pwede ko bang makita? Pwede ko bang tawagin yung mama ko? So, siyempre, kung wala yung mama ko, wala din ako dito. Pwede ko kapatawagin? Yan, ma, saan ka ba ngayon? Where are you? Tumayo ka. Yan, gusto kita kasama kita dito sa stage. Where are you? Ayan, kung hindi ka ba, kung nahihiyak ka, okay lang yan. Diba? Ngayon lang yan. Alright, sige, start po tayo again. natuloy tuloy hanggang the transplant. Ayan. At eh, ganito po yung, yung yung ganito para kamahal, no? Pero mabuti na lang nasa A-Global tayo. Ayan! And yan po. And gusto kong pasalamatan yung mga tao behind sa journey ko, sa pag-kinyo transplant ko. Walang iba, yung mga may-ari ng company, Doc Ed Cabantog, Doc Tony, yung mga board of director natin, at Vice President, syempre yung uh, si Sister Jonas Pirin yung Vice President, Vice President natin, Sir George, Sir Arne, at buong training team, buong management, kung wala po kayo, no, sana lang po ako mag-i-encash. Diba? Buti na lang, andito po tayo sa AIM Global. So once again, maraming maraming salamat po. Again, ito lang yung link message ko po sa inyo. Ma, halika dito. Yan. Halika dito, ma. Yan. Siyempre, pinitinambahan mo po, no? Siyempre, saan ba naman na? Mana. Diba? So again guys, so kung nakaya ng bata nasa harapan nyo, ang daming sinakripisyo, dito lang naka-experience, dito lang po, ngayon in the history. 18 years lang company sa global First time po, magkakaroon na. Kung merong brand new car, kung merong brand new house and lot, dito lang po makaka-experience ng brand new evening nang dahil po yan sa AIM Global. Yan. Imagine mo kung wala yung AIM Global baka ka. Uh, six feet below the ground na po ako. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa buong management. And thank you guys. To God be the glory. Enjoy the rest of the night and the morning. Happy 80th birthday anniversary AIM Global.